If you love Valentine's Day but hate boring, you're in the right place. Welcome to Ed'Ox D C's Valentine's Day Special. This February, we're bringing you everything heart-shaped and love-filled. From romantic date ideas to spice up your Valentine's recipes, we've got delicious treats that say, I love you in every bite. So, hit that subscribe button and join the Ed'Ox D C family.
Araw ng mga puso, isang araw na puno ng pagmamahalan at kasiyahan para sa karamihan. Ngunit para kay Charlyn, ito ay isang araw ng pagdurusa at pangungulila. Ramdam na naman ni Charlyn ang kirot sa kanyang puso. Isang kirot na dulot ng pag-ibig na hindi niya maipahayag. Pinagmamasdan niya si Junjun mula sa malayo. Ang kanyang Junjun, ang lalaking nagbibigay ngiti sa kanyang mga labi, ngunit hindi niya kayang lapitan. Tumawa siya, napapaligiran ng mga kaibigan. Mga kaibigang walang kamalay-malay sa kanyang nararamdaman. Gusto kong maging bahagi ng kanyang kasiyahan. Gusto kong sabihin sa kanya ang lahat ng aking nararamdaman. Pero kaibigan lang ako. Isang kaibigang may tinatagong pag-ibig. Isang kaibigang natatakot na baka mawala ang lahat kapag nalaman niya ang totoo. Alam ni Charlyn na ang kanyang nararamdaman ay mga salitang di mabigkas. Mga salitang puno ng pag-asa at pangarap. Mga salitang nakakulong sa kanyang puso. Mga salitang hindi niya kayang ipahayag dahil sa takot. Natatakot siyang ma-reject. Kaya nanatili siyang tahimik. Ang kanyang pag-ibig ay isang tahimik na himig. Isang himig na umaasa na balang araw, maririnig din ni Junjun. Nahuli ni Junjun ang tingin ni Charlyn. Sa isang iglap, parang tumigil ang oras. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo, puno ng mga hindi masambit na salita. Sa bawat tingin, may mga kwentong hindi na kailangang sabihin. Kumaway siya, ang kanyang ngiti ay maningning. Lumundag ang puso niya. Ang simpleng pagkaway na iyon ay puno ng kasiyahan at pag-asa. Ang bawat ngiti ay tila isang pangako ng masayang bukas. Siya ang kanyang araw, nagtataboy sa mga dilim. Sa bawat ngiti ni Charlyn, nawawala ang lahat ng lungkot ni Junjun. Ang kanilang samahan ay parang sinag ng araw sa maulap na langit. Sumabay ako sa kanya, ang aming tawanan ay umalingawngaw sa hangin. Ang bawat halakhak ay parang musika sa aming mga tenga. Ang mga simpleng sandali ay nagiging espesyal kapag magkasama kami. Naikwento nila ang lahat sa isa't isa. Walang lihim na hindi nila alam. Ang bawat kwento ay parang isang piraso ng puzzle na bumubuo sa kanilang pagkakaibigan. Mga sikretong ibinubulong sa ilalim ng mabituing langit. Ang mga bituin ay saksi sa kanilang mga pangarap at pag-asa. Ang bawat bulong ay puno ng tiwala at pagmamahal. Mga pangarap na ipininta sa canvas ng kanilang kabataan.
Ang bawat guhit at kulay ay sumasalamin sa kanilang mga adikain at pangarap. Ang kanilang imahinasyon ay walang hanggan. Si Junjun ang kanyang karamay, ang kanyang sandigan. Sa bawat pagsubok, nandiyan si Junjun para sa kanya. Ang kanilang pagkakaibigan ay parang isang matibay na haligi. Pero kahit kailan, hindi siya magiging kanya. Ang kanilang samahan ay puno ng saya at lungkot. Ang bawat sandali ay may halong tamis at pait, ngunit ito ang bumubuo sa kanilang kwento.
Mahal ko siya, Charlyn. Matagal ko nang gustong sabihin ito, pero ngayon ko lang nagawa. Hindi ko na kayang itago pa.
Nanginginig ang boses ni Junjun. Halata sa kanyang mga mata ang kaba at takot na baka hindi tanggapin ang kanyang nararamdaman. Inamin niya ang kanyang nararamdaman para kay Mika. Sa wakas, nailabas na rin niya ang matagal ng kinikimkim na damdamin. Gumuho ang mundo ni Charlyn. Hindi niya inaasahan ang mga salitang narinig mula kay Junjun. Tulad ng matalim at malamig na patalim, tumusok ang mga salita sa kanyang kaluluwa. Parang bawat salita ay isang sugat na hindi maghihilom. Tumusok ang mga salita sa kanyang kaluluwa. Ang sakit ay hindi maipaliwanag, parang isang mabigat na pasanin na hindi niya kayang buhatin. Binabati kita, Junjun. Sana'y maging masaya ka sa piling ni Mika. Pinilit niyang ngumiti, binabati siya. Ngunit sa kabila ng kanyang ngiti, ramdam ang bigat ng kanyang damdamin. Kahit sa sarili niyang pandinig, ang kanyang boses ay parang walang buhay. Parang nawala ang lahat ng sigla at saya sa kanyang puso. Sa loob may nagngangalit na bagyo. Ang kanyang damdamin ay parang isang unos na hindi mapigilan. Sakit, matindi at nakakasakal na halos magpalunod sa kanya. Parang hindi na siya makahinga sa tindi ng kanyang nararamdaman. Umiyak si Charlyn. Dumaloy ang mga luha, hinuhugasan ang sakit. Hinayaan niya ang sarili na magdalamhati. Para sa pag-ibig na hindi maaring maging kanya. Para sa mga pangarap na nabasag. Ununti-unti, dumating ang pagtanggap. Mahal niya ito. Pero hindi dapat ganito kasakit ang magmahal. Karapat-dapat siya ng higit pa. Karapat-dapat siya sa pag-ibig na namumukadkad sa ilalim ng araw, hindi sa dilim. Nagising si Charlyn na may bagong paninindigan. Naroon pa rin ang sakit, isang mahinang kirot, pero hindi na nito kontrolado ang kanyang pagkatao. Magpapatuloy siya para sa kanyang sarili. Pahahalagahan niya ang kanilang pagkakaibigan. Pero bubuksan din niya ang kanyang puso sa mga bagong posibilidad. Sa isang pag-ibig na mamahalin din siya pabalik. Isang pag-ibig na magpapalaya sa kanya.
If you found this video helpful, don't forget to like, subscribe, and leave a comment or suggest a topic for our next episode. Catch you later.